Samantala, natagpuan namang palutang-lutang ang bangkay ng isang lalaki sa ilog sa Bayambang, Pangasinan. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Isang bangkay ng lalaking natagpuang palutang-lutang sa Agno River sa barangay Tampog, Bayambang. Sa ulat ni Chief of Police Lieutenant Colonel Romel Bagsik, nakita ng isang magsasaka ang bangkay bandang alas onse trenta ng tanghali habang ito'y sakay ng bangka patungo sa kabilang ibayo ng ilog. Tinatayang may taas na five six at may edad na singkwenta hanggang sesenta anyos ang bloated ng katawan ng bangkay na may masangsang ng amoy, kaya pansamantalang ipinalibing muna ito ng Municipal Health Officer sa Public Cemetery matapos itong makuhanan ng mga larawan. Nakikipag-ugnayan ang P N P at M D R R M O sa mga katabing bayan at lalawigan gaya sa Camiling Tarlac na posibleng pinagmulan ng nalunod na bangkay. Para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo, Aris thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Patay ang isang uh, purok president ng uh, Purok Kingfisher B, Barangay sixteen, lungsod ng uh, Bacolod matapos nagkaroon ng pasa sa kanyang mukha at iba pang bahagi ng katawan nito matapos ang sunog nakaraang Agosto uno. Ang uh, biktima kinilala na si Alejandri Tiad, singkwenta anyos, residente ng nasabing lugar. Ayon kay punong barangay Jake Ligaya ng Barangay sixteen, si Tiad ang binawian ng buhay habang ginagamot sa Riverside Medical Center. Dagdag pa ni Ligaya, isa sa limang uh, mga bahay ang nasunog, uh, uh, ang bahay ng biktima na binalikan pa na ang ilang gamit sa loob ng uh, nasusunog na bahay nito. Sa ngayong araw, dadalhin uh, temporaryo ang uh, labi ng uh, biktima sa kanyang bahay uh, na uh, kung saan uh, isang temporaryong uh, bahay muna ang uh, inilagay sa lugar. Para sa M B C T V Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nasa kote sa ikinasang drug buy bust operation ang isang tulak ng droga at nakumpiskahan ito na mahigit sa three hundred seventy-five thousand pesos na halaga ng droga sa kahabaan ng Santol Extension, Purok three, Barangay New Cabalan, Olongapo City. Sa ulat ni Police Captain Alan De Los Reyes, O I C ng Police Station four, Olongapo City Police Office, ang suspect na nasa kote ay si alias Tantan, residente ng Cabalan, Olongapo City. Nadakip ito matapos kagatin ang pain na nagpanggap na poseur buyer kasama ang isang confidential asset na pinagbentahan niya ito ng droga. Nakumpiska sa suspect na naaresto ang labing apat na pakete na naglalaman ng shabu na tumitimbang ito sa fifty-five point six gramo na nagkakalaga ang kabuuan nito sa three hundred seventy-five thousand pesos three hundred sixty pesos. Nakakulong na ito ngayon sa Station four P N P Olongapo City at ngayong araw ng Lunes ay kakasuhan ito sa Prosecutor Office ng paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five. Para sa M B C T V Network News, ito si R H thirty-seven, Danny Kumilang, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Walang kasong isinampa ang pamilya ng motocross rider champion sa Davao de Oro Police Provincial Office dahil walang reklamo dumating sa kanilang tanggapan matapos mamatay ang sikat na trese anyos na motocross rider dahil sa isang aksidente na nangyari noong Miyerkules, Hulyo thirty-one, dos mil twenty-four. Napag-alaman na nag-usap na ang pamilya ng rider at ang organizer ng pamilya ng biktima. Kung matatandaan, kinilala ang biktima na si R J Gonzaga o mas kilala sa tawag na King Cobra ng Digos City. Ayon sa report, habang naghahanda para sa nalapit na motocross competition sa bayan ng Compostela, Davao de Oro, nasagasaan ang biktima ng motorsiklo sa isa pang rider matapos itong nahulog sa kanyang motor. Nadala pa sa ospital ang biktima, ngunit hindi na nailigtas pa, namatay ito dahil sa lakas ng impact. Si R J ay sikat dahil nakailang kampiyon ito sa mga motocross competition sa mga kalapit na lugar. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ikinatuwang sabihin ng DepEd Northern Samar na tatlong buwan ng zero, walang eight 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 complaints na natatanggap ang kanilang opisina na nakikita na indikasyon ng malaking pagbabago sa institusyon. Sinabi ni Schools Division Superintendent Doctor Gaudencio Aljibe kung ihahalin tulad sa nagdaang mga school year, laging pinuputaktik ng eight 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 complaints ang kanilang opisina. Naniniwala naman ang opisyal na nagiging epektibo na ang ipinatupad na reforma sa kanilang opisina na tinuturing naman itong malaking achievements. Gayunpaman, nagpahayag ang opisyal na mananatiling bukas ang DepEd sa lalawigan ng Northern Samar sa anumang reklamo, lalo pat ngayong nagsimula na ang klase. Mula sa M B C Network News, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.